Hey guys! Tara, samahan niyo kami explore ang Hampton Court Palace. So, nag-decide kami ni husband na mag-date spontaneously and magpunta sa East Molesey, Surrey sa UK. So, dito mo mararamdaman ang history ng mga hari at reyna ng England. So, nakakatuwa kasi dito nakatira si King Henry VIII dati kasama yung kanyang six wives. So, very interesting yung history ng Hampton Court Palace. Meron silang Great Hall na ginagamit para sa malaking banquet at mga drama performances. Meron din silang famous maze dito ginawa pa noong 1700s, perfect para sa mga friends nyo. Sabi din ng iba, madaming ghost dito. Like for example, yung ghost ni Catherine Howard, isa sa mga asawa ni Henry VIII, na gumagala pa rin sa corridors. Fortunately, wala naman kaming nakita ni husband. Favorite part namin is yung garden nila or yung courtyard. Super laki niya, as you can see. Lakad-lakad lang kami ni husband. Pwede kayong mag-picnic. Meron din kayong mabibilhan ng mga ice cream dyan later on. Makikita nyo na nag-ice cream kami ni husband. But yeah, sobrang interesting nung place, very historical, ang dami mong pwedeng gawin, very instagrammable. Isa din sa mga na-enjoy ko is yung carriage ride. Hindi siya kasama sa entrance fee. You have to pay an additional £5 per person para maikot niya kayo sa courtyard during the carriage ride. So, super happy. First time ko makita ng ganitong klase ng horse. Kalimutan ko na kung ano yung tawag sinabi ni husband before. If maalala nyo, comment down below or if you know. But yeah, look at our photo. Sobrang ganda, sobrang historical, and dami niyong matututunan during the tour. Check out their rates sa website, sa updated prices nila during peak and off-peak seasons. Isama nyo na ang Hampton Court Palace para every time na mag-visit kayo dito sa UK or if first time nyo dito mag-visit sa UK, as in, sobrang sulit. Ang dami nyong matututunan. Let us know what you think, and if makavisit kayo or nakavisit na kayo, may tips and tricks kayong natutunan, let us know in the comment section.